Yo, what's up, I'm back, Boy Oragon? Wala na ito pa simula ito, ginigil ko. For today's video mga Kuragon, meron naman tayong extreme mukbang challenge mga Kuragon dahil nakakuha kami ng kamyas or iba sa Bicol. Ang challenge natin ngayon mga Kuragon, uubusin ko itong lahat 30 pieces ng kamyas sa loob lamang ng 2 minuto mga Kuragon. Tapos partida pa mga Kuragon, nakangiti pa yung facial expression ko. Ito nga pala yung panulak natin, Gin Litro. Naka-ready na. Simulan natin ito, ginigigil niyo ko. Timer starts now! What?
Amazing!
Panis!
Amazing!
So natapos na yung 2 minutes mga Kuragon. 5 lang yung nakain ko mga Kuragon. Kasi sobrang lakas ng acid dito mga Kuragon. Napakakirot ng gilakid ko sa kanang dila ko mga Kuragon. Pero nice try pa rin mga Kuragon dahil nakalima tayo mga Kuragon. Ngayon mga Kuragon, try pa natin makaisa mga Kuragon. Kahit di natin siya naubos sa loob ng 2 minuto. Try natin mga Kuragon. Pero sobrang lakas na lakas ng acid to mga Kuragon. Ang panulak.
Grabe mga karagon, sobrang lakas talaga ng acid niya mga kuragon. Pero kayang-kaya naman mga kuragon. Pero di ko na kayang ubusin itong mga kuragon. Kasi mga kuragon, parang tinutusok-tusok yung gilagid ko saka yung dila ko mga kuragon ng katas niya mga kuragon. Ganito pala kalakas yung katas nito. Yung acid nito. Hanggang dito na lang mga kuragon, yung video na ito mga kuragon. Kung nagustuhan mo mga kuragon, huwag mo kalimutan na mag-subscribe sa aming YouTube channel, Kauragon TV, at sa aming Facebook page, Kauragon TV, para lagi kang updated sa mga bago naming uploads. Hanggang sa muli mga Kauragon, see you on our next extreme challenge!